Hello guys! Welcome back! Welcome to this vlog. So, andito kami ngayon sa beach at magbabanding kami, magpa-family bonding kami. So, yes! Let's have a happy bonding! Yes guys, ito yung ano, konti lang yung mga hinanda namin kasi kami-kami lang naman ang ano namin. So this this would be our cottage. So it it is three hundred pesos guys kung magre-rent ka ng cottage dito. Tsaka ito na yung konting baon namin, chocolates, tsaka Pringles,
Mommy, mommy, me, daan chocolate me.
tsaka itong salted salted pistachio, tapos tong
Mommy, mommy, ma, mommy, ma.
niluto kong kamote Q, tas kikiam. Tapos itong, yan, menudo na niluto ko kanina. At saka itong kanton, tsaka bihon, bami. Yes, bami guys. Yan yung baon namin. Konti lang guys kasi ano lang naman. Konti-konti lang. Kami-kami lang ng ano ko, asawa ko, tsaka mga anak ko. Yes guys, ayan. Ayan yung beach. So buti na lang ano na ngayon guys, wala, hindi na masyadong maulan. At saka yes, medyo malalaki din yung alon, no. So ayan guys, mag-chill-chill muna kami dito. Sige, hello guys.
Hello guys, Baba.
Bye-bye. I will eat chocolate.
I'll eat chocolate.
Show your chocolate. Show. Show. Hi guys.
Mm.
Dire oh.
Oo. Okay, let's try this pagkain, guys. Mula to sa Saudi, dala ng asawa ko. In fairness, masarap. Ayan, oh. Kain tayo, guys. Saka, ito ring mga chocolates na to. Saka ito din. KitKat. Kailangan ko siyang ano, guys. Langga! Tutoy! Te, babat na mong tutoy?
Kuya, kuya, kuya maligo. Water, mama, water.
Wala na, kuya, si Kling Kling, oh.
Yeah. Yeah. Yes.
Ina, hi, hi!
Hi. Yeah. Uh.
This is Kling Kling. Hi! Bye-bye! Kling Kling!
Ano yung tubig?
Hello guys, tapos na kami mag naligo sa dagat. So very init. Tsaka ako na lang mag-isa dito sa cottage kasi um, hinatid na ng asawa ko yung mama at kapatid ko, pati na yung mga bata. So naghihintay na rin ako sa sun nasunduin ako dito kasi hindi kami kasya sa motorcycle, kaya yun. So, in fairness, nag-enjoy naman kami dito sa beach and beach namin. Dito sa Galas, dito kami palaging nag-hang out sa namin family ko. Or kung gusto namin mag-relax dito sa resort na to. So, mura lang dito guys, walang entrance, tsaka three hundred lang yung ano nila, cottage dito. Maganda yung cottage nila dito guys. So, yeah. So, siguro this would be um, the end of the vlog guys. Kasi pag uwi ko, ma marami na namang gawain sa bahay. So, yes guys, hope you enjoy watching this vlog guys. Mm, yeah, see you to my next video guys. So, before you leave guys, so Please subscribe and leave comment down below. So, bye-bye guys. Bye-bye.